Hello guys, magandang uh, gabi. Ayan, gabi na naman tayo nag-vlog kasi ngayon lang tayo available. Ayan, thank you so much guys sa uh, support and uh, ayan, welcome sa YouTube channel ko sa KAMOTE KA T V. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, uh, subscribe nyo na. And guys, uh, pa-follow na lang yung F B page ko. And same name, KAMOTE KA T V. And pwede nyo ko message doon and magre-reply ako guys pag hindi ako busy. Ayan, thank you so much. And uh, ayan, uh, ayan, shoutout muna tayo sa lahat. Shoutout sa, sa lahat sa mga gusto mag-Macau at sa mga nandito sa Macau. And ayan, shoutout sa mga mandirigma dito sa Macau. Ayan, kaya nyo yan guys. Feel ko yung nararamdaman nyo ngayon. And uh, lahat yan, huwag tayo mawalan ng pag-asa. Ayan, magkakahanap din tayo. Ayan, and dasal lang guys. Prayer is the most powerful sa lahat. Kasi andyan si Lord, nakagabay sa atin. Hindi tayo pababayaan for sure, one hundred percent. Basta mag-trust lang tayo sa Kanya. Yan yung pinaka-importante guys sa lahat. Ayan, sipag, dasal, and tiyaga. Yan talaga yung pinaka, ano, pinaka the best, the best uh, weapon dito sa Macau, sa mga mandirigma. Kasi kung puro ka lang uh, sipag, wala kang tiyaga, hindi rin, hindi rin magwo-work, tapos wala kang dasal, kulang pa rin yung ano mo. Ayan, pakikidigma. Ayan guys, uh, pag-uusapan naman natin yung mga comment na at saka mga message sa akin sa F B page ko. And lahat naman na ginagawa ko ng paraan para masagot. Ayan, uh, may mga comment kasi doon at saka mga message na sabi uh, gusto niya pumunta sa Macau kaso daw mahirap, mahirap daw maghanap ng trabaho dito sa Macau. Sabi daw ng ano niya dito, kamag-anak. Ayan. Dito naman kasi guys sa Macau, ayan, sagutin muna natin tong isang question. To be honest guys, sa Macau is mahirap talaga maghanap ng trabaho. Totoo. Kung wala kang tiyaga, wala kang, uh, hindi ka masipag, tsaka hindi ka nagdarasal. Yung prayer talaga guys, nire-recommend ko lagi yan. Kasi ano yan guys, yung prayer is uh, effective yan guys. Ginawa ko yan. <clears throat> Yung prayer. Para sa Diyos yan eh. Hindi mo pwede kaligtaan yan. Ayan guys, uh, kung hindi ka talaga dito masipag, matyaga, nagdarasal sa Macau is talagang mahirapan ka. Kasi araw-araw ka maghahanap, maghahanap, aalis ka, masakit yung paa mo. Kailangan mo yung tiisin yan para sa future mo. Kasi kung hindi ka magtitiis, gusto mo ng instant trabaho, gusto mong mabilisan na trabaho, maghahanap ka ng agent, magko-comment-comment ka dyan sa mga post sa Bahay Kubo. Eh, mga scam yan eh. Mapapagastos ka niyan, mauubusin lang yung visa mo dyan, hanggang sa mag, kung saan ka man bumalik, umuwi ka ng Pinas o mag-Thailand ka. Di ba? Yung mga talagang totoo, ayan, nagtsatsaga yan sa mga agency, nag-o-online araw-araw, ganun. Dapat ganun kapag pumunta ka sa Macau. Tsaka yung mga nandito sa Macau, dapat ganun. Kasi kung wala kang ganun, talagang mahirapan ka. Mahirap naman talaga kung wala kang tiyaga, wala kang sipag. Mahirap. Kasi kung hindi ka talaga ano, decided, kung hindi ka talaga interesado na magka, makakuha ng trabaho, is huwag ka na lang pumunta ng Macau. Totoo yan. Kung ayaw mong pagdaanan yung mga ganyan na sitwasyon, na susuko ka na, na feeling mo wala ng pag-asa, <clears throat> huwag ka na mag-Macau. Tapos puro ka lang duda sa sarili mo, kaya ko ba? Kasi talaga magdududa ka kasi nga wala kang ginagawa. Wala kang dedikasyon, wala kang goal. Tapos huwag, huwag kang magpa-plan B. Pag di ako nakahanap, okay lang kasi ganito. Hindi ka makakapag-focus dun sa goal mo kasi nga may plan B ka. Mayroong mga iniisip ka na mga pwede mong takbuhan in case na hindi ka palarin. Huwag ganun. Dapat isipin mo lagi is positive. Dapat lagi mong isipin na uh, kaya ko to. Oh. Dapat guys, habang maaga pa yung ano mo, may visa ka pa is talagang pupursige ka na eh. Hindi yung pur- uh, kung kailan pa ubos na, saka ka magpupursige. Hindi ganun guys. Hindi ganun. Dapat unang pasok mo pa lang talagang ano ka na, kayod kalabaw ka na. Kasi pag nakahanap ka na ng trabaho, chill-chill ka na lang, di ba? Wala ka ng problema. Problemahin mo na lang, papasok, di ba? Papasok, tapos sahod, di ba? Ikumpara mo naman yung sahod mo dito sa Pilipinas, di ba? Tapos yung, yun lang talaga yung ano mo eh. Yun lang talaga yung, uh, kumbaga, kung magninegosyo ka, yung puhunan mo lang is sipag, tiyaga at dasal. Yun lang. Pag mayroon ka niyan, talagang pasok ka na dyan sa makakahanap ka kagad dito ng trabaho. Marami naghahanap dito ng trabaho, guys. Totoo yan na marami. Pero konti lang yung nakakahanap. Kasi nga, uh, tiyaga. Wala silang tiyaga. Ay, hirap, pagod. Ano kaya to? Kaya pa ba? Tatamad ako eh. Pagod na ako eh. Wala naman nangyayari.
Ganun talaga eh. Kailangan mo magtiyaga. Kung wala nangyari, baka bukas mayroon. Eh, mas lalo mo pang galingan. May, mayroon at mayroon mangyayari niyan. Yung iba guys, pagbalik na dito sa Macau, saka sila nakakahanap. Kasi nga, inisip nila sa ano, na yung mga pagkakamali nila, hindi na dapat ulitin. Diba? Kasi pag inulit mo, balik ka na naman doon. Ganun lang yun. Pabalik-balik lang yun hanggat pabalik-balik ka lang doon sa Thailand o sa Pilipinas hanggat wala, hindi mo binabago yung sitwasyon mo. Hindi mo binabago yung galawan mo, di ba? Kung dati yung takbo mo ay six, thirty lang, pagbalik mo dapat doblehin mo na, sixty na. Di ba? Ganun. Sa ngayon is, <clears throat> totoo na mahirap maghanap. Kung wala kang tiyaga, dasal, tsaka uh, ano, uh, hindi ka masipag. Yan. Kasi yun yung talaga, mag-online ka, mag, ano ka, mag, ang daming restaurant dito guys, hindi mo pinupun-, hindi nyo pinupuntahan. Yan dito yung mga, dito sa Macau, mga ano, dyan lang sa mga agency. May mga ano dito, establishment na tindahan, na mga logistic, mga delivery sa lalaki, na pwede pasahan, pwede magpasa dyan sa mga establishment. Pasikreto lang. Mga restaurant, ang dami nakapasok, wala pang placement. Dun sa mga direct, direct na establishment, mga restaurant, mga ano, flower shop, kung saan-saan man, bakery, wala pang placement. Diyan kayo sa agency na gano, dapat marami kayong option para marami kayong inaantay. Yun yung ibig ko sabihin, dapat ano kayo, flexible. Hindi lang doon lang kayo nakafocus sa mga ano, tapos doon pa kayo sa may bayad, ay naku. Kawawa kayo, kawawa yung nagbibigay sa inyo ng pera araw-araw. Kawawa. Tapos di kayo nag-iisip yung mga pinagbibigyan nyo kung may kuta, wala palang kuta yon. Yan yung, i-share nyo to guys sa mga, yung mga vlog ko para ma-aware yung mga mandirigma dito sa Macau tsaka mapupunta. Oh, kasi naawa ako. Naawa ako dun sa hinihinga nila ng araw-araw. Sampu ako, never ako nasampuan dyan. <laughs> Kasi alam ko yung mga ano dyan eh, ang galawan nila. Dapat hindi lang kayo uh, pasa lang ng pasa. Dapat nag-ano rin kayo eh. May common sense kayo. Tsaka yung utak ginagamit, hindi yung ano, hindi yung basta bahala na. Hindi ganun. Dapat nag-iisip ka rin. Hindi dito sa Macau is pabubuhan, patalinuhan. Tandaan nyo yan, hindi dito pabubuhan sa Macau ha, patalinuhan dito. Baka puro ka lang kabubuhan, ginagawa mo dito, ah, wala mangyayari sa'yo. Diba? Ganun. Huwag kang mag-ano dito, yung mga grupo-grupo. Huwag. Yung nag-comment, ah, nag-message sa akin na sabi daw ng kamag-anak niya na ano dito, walang kuta. Magsarili ka na lang na ano, kasi yung kamag-anak mo is ayaw kanyang pumunta dito. May mga kamag-anak kasi dito na uh, Andito sa Macau na may pinsan siya, ganun, na gusto mag-Macau, gusto rin maghanap ng trabaho. Eh siguro ayaw niya, baka ano, baka makahanap to ng mas mataas yung sahod, mahigitan ako. Meron ganun eh. Ah, ang tawag doon, nakalimutan ko lang. Ah, inggit, ganun, inggit. Ayaw niya yung pamilya niya na uh, umunlad. <laughs> Ganun. Ako nga wala kasi akong mga kamag-anak eh. Ayaw din nila eh, pumunta dito sa ano eh, sa Macau. Mm. Kaya wala, di ko sila ma-invite. Yung mga pwede lang dito guys sa Macau is mga kamag-anak. Pwede, example, ikaw may trabaho ka na dito. Pwede mo lang invite is asawa, anak, basta kamag-anak. Pero kaibigan, hindi mo pwede invite dito. Hindi aproba ng consulate pag nag-invite ka. Mga ano lang, girlfriend, yung jowa nga hindi pwede. Buti kung kasal kayo pwede. Ganon. Yun yung mahirap, guys. Na yung kamag-anak mo is ayaw niya na umun- umano kayo, umasenso sa buhay. Ako guys, kaya nga nagbablog ako ng ganito. Actually, bawal tong ginagawa ko eh. Encourage ko kayo pumunta dito sa Macau. Bawal to yung ginagawa ko. Pero guys, ginagawa ko to para sa inyo. Nagbablog ako about sa mga dito sa Macau. Para, <coughs> excuse, para may ano kayo, may idea dito sa Macau. In-encourage ko yung mga nandyan sa Pilipinas na alam ko naman na mahirap dyan sa Pilipinas kasi galing din ako dyan eh. Mahirap maghanap ng trabaho pag nagkaedad ka ng twenty-five. Ang hirap, totoo. Ang hirap kasi sa age, age limit sa atin, may age limit halos lahat. Diba? Unlike dito sa ibang bansa na hanggat kaya mo magtrabaho, pwede ka. Tsaka sa Pilipinas is ang hirap ng requirements guys. Ang laki muna ng magagastos mo. Diba? Ang laki ng magagastos mo pag nag-apply ka ng ano. For example, papunta kang abroad, mag-apply ka. Eh, mahirap din. Karamihan ng mga agency sa Pilipinas pa abroad, hindi sila tumatanggap ng mga elementary, high school. Diba? Hindi sila natanggap. May educational background din. Tsaka pleasing personality. Tapos may ano pa. Tapos tatagain ka pa dun sa ano, sa placement din. Tsaka sa ano, sa medical. Ang hirap. Unlike dito sa Macau, experience ko is B P lang yung B, yung ano, high, high uh, blood pressure lang yung medical, di ba? Tapos yung requirements dito is uh, passport lang, di ba? <laughs> Ang laki ng, ang layo ng ano sa Pilipinas is ano eh, ang dami, mayor's permit, N B I, police.
uh, barangay, sidula, ang dami, ang dami mong kukumplituhin bago ka makaalis. Ang tagal pa, di ba? Kaya kung nandito ka man sa Macau, papunta, eh, tiyagain mo talaga, makakahanap at makakahanap ka, di ba? Kaya mo yan. Kasi kung mahina ka, huwag ka na pumunta ng Macau. Yung mga nandito is malalakas ang loob, matapang, kaya makipagsapalaran. Kasi pag nakahanap ka na ng trabaho, chill-chill ka na lang dito. Payabang-yabang ka na naman eh, di ba? Yayabangan mo na naman yung mga naghahanap pa. Huwag kayong ganun guys, yung mga nandito na may mga trabaho, huwag niyong yabangan yung mga naghahanap, yung mga mandirigma. Huwag niyong yabangan kasi galing ka din dyan eh, di ba? Alam mo yung hirap. Kung mayroon ka man nalaman na quota, kung sa inyo makampany, kung may quota, is ano, is uh, wag mo nang, wag mo nang pirahan yung tao. Di ba? Meron kasing ganun eh, yung uh, may quota sa kanila. Sasabihin ng boss, oh, maghanap ka ng Pilipino. Kasi ano eh, kasi uh, may quota tayo. Kailangan ko ng Pilipino. Yung ginagawa nila is, ibang mga Pilipino dito na hindi, hindi nila tinutulungan. Tutulong sila kaso nga lang bibigyan ng referral fee. Ay, kailangan sir magbigay kayo ng five thousand para referral fee. Uh, pasok ka, sigurado na yung pasok na. Pasok na kayo sir. Oo, ganun. Halos lahat guys dito sa Macau na, example sa company ko ay may quota. Sasabihin ng boss ko, uh, one Filipino a worker, you get, uh, you have friend, three person. Ang gagawin ko is maghanap ako ng tatlong tao, sino makakapagbigay ng limang libo is kukunin ko, pasok na sa trabaho ko, di ba? Ganun. Pangit yun guys. Dapat ilibre mo na lang yung tao. Kasi hindi ka naman, hindi, wala ka namang ginastos dun eh. Di ba? Wala kang ginastos dun. Mas maganda pa nga yung tumulong ka eh, di ba? At saka ipagpapasalamat nila yun sa'yo na tinulungan mo sila. Sir, salamat, thank you. Kasi tinulungan mo kami. Wala man lang kami binayaran kahit singko, di ba? Magpapasalamat sila yun. Pero kung nagpabayad ka, nagbigay, nag-ano ka ng referral fee, parang bininta mo na yun eh. O, di ba? Hindi magpapasalamat sa'yo yun. May ano pa yun sa'yo, may, li, may, gal, may lihim na galit sa'yo yun. Sabihin na, grabe naman to si sir. Di ba? Ang laki ng hiningi sa atin. Hindi man lang tayo hiningan ba kahit man lang isang libo. Alam niya namang wala tayong kapera-pera, kaya nga nandito tayo para maghanap eh. Tapos ang laki pa ng hiningi. Di ba? Hindi magpapasalamat yan sa'yo. Kumbaga, ano na lang binili nil, pinagbi, ano mo eh, bininta mo yung, ano mo eh, bininta mo yung quota ng boss mo. <laughs> Pangit yun guys. Sasabi, sasabihin niya, tinulungan ko yan kaya nakapasok. Hindi, hindi tulong yun. Nagpabayad ka. Yung tulong guys is hindi ka nagbabayad, wala kang ginastos. Yung bini, yung hiningi mo lang is salamat. Yun yung tulong. Pero yung nagpabayad ka, hindi tulong yun. Tandaan nyo yan guys. Ako kung may quota lang sa amin, sa trabaho ko dati, tsaka ano, wala na. Eh, ano ko yun? Siyempre. Alam ko yung anong kalagayan nyo ngayon. Alam ko na kaya kayo nandito para maghanap. Tapos pinagkakapirahan pa kayo. <laughs> Kawawa naman kayo. Alam ko yung alam ko yung sitwasyon nyo kasi nandyan din ako dati. Guys. Kaya kayo dito, magsipag kayo. Kaya nyo yan. Walang mahirap sa taong gusto. Uh, may paraan yan. Diba? Magagawa ng paraan yan. Ano lang. Uh, dapat strong ka lang pag nandito, pumunta ka ng Macau. Huwag kang mag-isip ng negative. Dapat lahat positive yung nasa utak mo. Huwag mong isipin lagi, ay walang quota. Dapat positive lagi. Isipin mo lagi may quota lahat ng agency araw-araw. Diba? Magdadasal ka lagi bago ka umalis ng bahay, prayer, kasi sabihin mo, Lord, tulungan mo ako. Mag-ano ko ngayon, uh, makipagdigma ako ngayon, tulungan mo ako para maano ko tong, ano ko, yung goal ko sa buhay, gabayan mo ako. Ganon guys, ganon dapat pag alis ka, hindi alis ka na bigla. Dapat may prayer para may kasama ka. Diba? Ang bilis mo makahanap trabaho pag may prayer. So ayan guys. Kaya nyo yan at kung hindi nyo susubukan, wala mangyayari. Ayan. Puro lang kayong plano, puro lang kayong neg- na may nakakarinig kayong negative. Wala mangyayari. Totoo yan. Kung negative na agad yung iniisip mo, ano kaya, makahanap kaya ako dyan? Huwag ka na pumunta. Yan yung advice ko sa'yo. Huwag ka na pumunta kasi nga, di ka pa nakakapunta, yun na yung iniisip mo eh. Diba? Huwag ka na pumunta. Baka manisi ka pa ng iba tao eh. <laughs> Masisi mo pa ako. Diba? Ayan guys, thank you so much. At sana may natutunan kayo sa mga pinagsasabi ko. <laughs> Thank you guys, thank you. I love you all.